Hello guys, good morning. Ah, magandang pangatop oh, kung gusto niyo makatipid. Dahon ng nyog. Oh, ayan ang resulta. Maganda yung ibubong. Kung wala kayong pang, wala kayong kwartang panggastos. Yan, tipid yan. Ah, may nag tatali oh. Si Boss G R.
Siyempre, Boss Manta.
Ay, oo, oh, tanawa, ang gandang bubong. <laughs> Ganda ng bubong, no? Ah, oo, kitang-kita, oh, ganda ng bubong, oh.
Boy, grabe talaga.
Ganda ng pagkabubong, oh. Veterano, ang bumira. Oh.
Iba talaga pag ano, pogi.
Tingnan naman yung pagkabubong, hindi yan tutulo. Oh. Dahon lang siya ng nyog.
Dapat lang.
Ito, ito yung hindi pa nakakabit, oh. Ah, ano ba? Dami yan, guys. Hindi ko lang alam kung anong tawag nito sa iba. Ito, sulidap na. Pangmatipidan. Kung gusto ninyo makatipid, magsulidap na lang kayo. Matagal din yan siya ng mga isang taon, sobra. Yan, awang pa yan at hindi pa yan natalian, hindi pa yan tapos. Pero naroon yung tuhma na, oh.
Tulo, oh. Ito, ito. Tulo dito, oh.
Yan yung veterano para bubong ay.
Tulo.
Tagalog yan siya, Tagalog.
Tagalog, di Bisaya, kaya.
Ah, oh, dugsungan. Oh, yan yan, tapos na.
Ay, kitang pa dito.